Hi guys!
Hi guys! We're back and it's Maka Day today.
And it's Maka Day today. So dahil malapit na ang araw ng mga puso, gusto lang sana namin i-share sa inyo ni Love yung way namin kung paano kami nag-work sa relationship.
Yes, we work as a one.
Yes. So, unang-una, uh, syempre, kapag may kailangan pag-usapan, kapag may mga conflict, kailangan open kayo for communication. Para syempre, para masolve agad. Di ba, Love?
Yes, at saka sa amin dalawa talaga, lagi siyang, siya yung mas mature, so siya lagi nagpapakumbaba. At syempre, hindi naman ako magpapatalo. Girls, huwag tayo magpapatalo, okay?
Nakakainis.
At dahil malapit na ang Valentine's Day, kamusta naman ang mga puso ng mga kababayan natin dyan, ng mga kapuso? Kamusta naman? In love ba kayo? Complicated ba? Broken ba? At syempre, kung broken ka, dapat always broken ha. Maghanap ka ng kasiyahan dyan, te.
Malapit na ang Valentine's. Maghanap ka na ng ka-Valentine's Day mo.
At from Maka, bumabati po kami ng Happy, Happy Valentine's.
Happy, happy Valentine's po sa inyo lahat and enjoy po sa February fourteenth. Enjoy po Valentine's.
Hoy, ingat ha. <laughs>
Bye guys! Thank you!
I believe in love.